Kubya na na! Tapyas yung ulo! <laughs> Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. So guys, para sa episode naman natin ngayong araw ay babalik ulit tayo guys sa inland. And this time, na-invite po tayo ng isang solid follower natin from South Africa. Okay, shout out sa iyo, Brother Anwar from South Africa. Pero hindi na siya natin guys maipakita yung kanyang pagmumukha kasi mahiyain yung tao. <laughs> Okay. So andito pa kami sa Almira. May binili, may binili lang siya. So ito po, sasakyan namin. Ayan. Dalawa lang kami ngayon. So ang plan po namin is uh, didiretso muna kami dun sa Shark's Fin. Tapos mamayang madaling araw, balik sa Coast Guard. At saka doon mag-casting at saka mag-jigging. Okay? So samahan nyo naman kami ngayong araw guys sa isang munting fishing adventure natin dito sa Qatar. Okay? Biyahe tayo guys. Tara!
So ito guys, papasok na po kami ng Inland Sea.
So ito guys, papasok na po kami ng Inland Sea.
Eh, napakadilim ng daan. Diyos ko, ang hirap. Lalo na kapag hindi mo masyado paggamay yung daan. Hirap talaga. Mataas kasi yung tubig dun sa normal na dinadaanan namin.
Lights. Oh, there are also people here.
So umiwas kami sa tubig. Ang nangyari, nawala kami sa tamang direksyon.
Oh,
Nagloko pa yung G P S. Nako! Kung saan saan na kami nagsusuot-suot guys. Buti may nakita kaming mga lokal dito at nakahingi tayo ng tamang location.
what's that? Ah, some people camping also here. Sa wakas, narating na rin po namin yung fishing spot namin dito. Kasi nga kanina, nawala-wala kami. Kung saan saan kami nakasuot-suot kanina na punta <laughs> doon na napadpad. Buti may nakita kami kanina doon na mga lokal ng fishing. Tapos binigay sa amin yung tamang daan. Pero guys, yun ang puntahan namin next time. Ang ganda ng spot doon guys. So syempre kasama natin pa rin yung uh, solid uh, brother natin, si Brother Anwar. So let's just uh, hide his face because he's shy. He's a shy guy. <laughs> So he's not <laughs> Okay, so ito na guys. Naka ready na yung mga ano natin. Ayan. So ito may mga hipon tayo. Yun sa tabi natin may isda. Okay? So hagis na tayo guys. So hoping for the best again. Okay? Tara, hagis na tayo.
So okay guys, nakahagis na po tayo. So wait na lang tayo guys. Okay? Prepare din tayo ng pang kape-kape natin. Saka mag chicha na, chicha. Nakagutom na. Okay? Coffee break muna guys. Habang naghintay tayo ng ating uh, mga rods. Pero time check natin is uh, one thirty pa lang ng madaling araw. So may time pa tayo na mag-idlip-idlip. Kahit konti lang. Kahit maka-idlip tayo ng mga one hour or two to two hours. At least para may power tayo bukas sa pagjijigging. Okay? Okay. So naghagis na rin uh, si Anwar. Yan, hindi, hindi siya masyado makita. <laughs> Pero ito guys yung isa sa mga solid supporters ko. Ilang years na siguro, mga more than two years na siguro. Ang dami niya na ibigay sa atin ng mga gift. Tapos nakilala din, din natin yung fam family niya, pati si Papsi niya. So, lagi kami niyan, sa Corniche lang kami niya nagkakilala noon. Eh, good morning. Napasarap yung tulog natin guys. <laughs> Uh. So wala. Ganun pa rin yung rod natin. Na rin po na, na natin guys mag-jigging. Okay. So, ito pa rin po yung gamit natin. Ang ating uh, major craft. Okay, at saka yung Shimano Sedona na three thousand. Jig natin is forty grams.
So nung nag-jigging na ako guys, bigla na lang sumigaw yung mga katabi namin doon ng mga nagfi-fishing.
Okay.
Yun pala, puro tropa. <laughs> Sila, ni, sila pala ni Mike, ni B-Boy, ni Carino.
Ah!
Ay nako.
Ah! Toto Mike pala to guys, yung mga kayo pala dito. Kaya nakilala ko yung ano eh. Yung Pajero kagabi, puta.
Dua lang ka ba?
Oh, doon lang ako. Oh. Basta to. <laughs> Ang na pormada niyo, tara. Ang swimming yung pormada mo ah.
Pagtae ka mo.
Patae, puta.
Upak ka, upak yun.
Oo.
Sila Pixie, natulog.
Ha?
Natulog tiga Pixie, gitanggal uniform.
<laughs>
Upak ka.
Kanina?
Kami, kagabi pa. Grabe siguro kami. Nagarating kami sa dulo. Oh.
Nag...
Naligaw. Naligaw.
Na, kami nga naligaw.
Mike, pati mga sila, naligaw pa sila.
Naligaw din kami kagabi to.
<laughs>
Oo. Pero ang ganda to nang napuntahan do, do namin na spot. <laughs> Ato.
Oo.
Nakadali na kayo dito? No.
Wala ba?
Wala.
Wala rin?
Hindi na. Eh, hindi na ata ko ano.
Ha? Hmm.
Kayo, wala.
Wala rin. Natulog lang ako eh. <laughs>
Ah, kayo, tulong.
Si Anwar nga eh. Hanggang umaga na walang tulog-tulog oh. At sila pala guys ni Toto Mike, ni B-Boy, ni Harinyo yung isang sasakyan dito na katabi natin. Kanina, ngayon ngayon natin nalaman. So, wala silang kape kasi nga naiwan daw nila sa bukod yung kanilang thermos. <laughs> Nako po, kasalanan naman ni B-Boy yan. Ay, nako. Kaya ito, bigyan natin sila ng kape at saka mainit na tubig. Oh, timpla mo na kayo. Ano yan? Ha?
Wait and wait for Lapu-Lapu fifteen kilograms.
<laughs> Yung formata niya guys para magsiswimming eh. <laughs> Ano yan? Ha? Matik na? Kubya daw guys, kubya. Kubya nga. <laughs> Ha? Kubya. Kubya na na. Tapyas yung ulo. <laughs> Ay, yata. Okay guys, so naka isang oras na tayong jig. Kahit isang strike, wala. Kahit sa ating mga bait and wait, wala din. So ang gagawin lang natin guys, para may pang-ulam tayo mamaya, manguha tayo ng halaan. Okay? <laughs> Pero guys ha, ito paalala ko lang talaga sa inyo. Yung pangunguha ng halaan dito, may limit lang. Okay? Yung pinaka-maximum yan, every isang tao, isang kilo lang. Kung magpasobra man kayo at matsambahan kayo ng baladiya dyan, sorry kayo guys. Okay? Kaya mas mainam pang safe lang tayo. Kunti lang, pang ulam-ulam lang, ayos na. Okay? Tara. Kuha tayo ng halaan. Nakakuha tayo ng ating uh, pang anti-zero guys. Okay? Uh, ulam. <laughs> Ito. Yan. Pero ito guys, kunting paalala lang po sa lahat. Na pag kung manguha kayo ng halaan dito, make sure nyo lang guys na hindi kayo lalampas ng isang kilo bawat tao. Kasi yun ang isang rules dito sa Qatar. So kapag lumampas kayo, eh, pasensyahan na kayo guys. Talagang pag hindi kayo mapasensya ng taga-baladiya na nag-check dito, talagang kunin yung I D nyo at magmumulta kayo. Okay? So ito, sakto na yung makakuha natin. Mga isang kilo lang to. Wala nga isang kilo. Sakto na ulam.
Dalawang basong sabaw lang. Sold na to. <laughs> Alright. Pack up muna kami dito sa uh, spot namin. At saka susubukan natin dun guys kung saan kami nawala hanggang gabi. So parang napakaganda ng spot doon kasi nga malapit sa kantin. Susubukan natin dun. Okay? Tara, let's. Naiwan dito yung mga tropa. Tatawagan natin sila mamaya kung okay dun. Alright. Okay guys, so check muna natin dito yung daanan natin, oh. Kasi nga bago. Wala pa tayo dito. Hindi pa nakadaan dito. Don't stop, don't stop. Go, go, go. Don't stop, bro. Don't stop. There's a tire tracks, huh?
Yeah, I will follow the tracks.
Yeah. Okay, so i-check po natin muna natin dito guys. Kailan medyo malambot yung ano. Ha? It's soft, ha? Soft. You can only park there. If you want to go here for fishing, then you can park only near to the sand dunes. So, i-try po namin dito guys. Okay? Try po natin mag-bait and wait at saka mag-jigging. Sana maganda dito. Bukan natin muna guys dito. Okay. Mababaw guys. Shallow.
Very shallow.
I don't think so, yeah, bro.
Huh?
Very shallow.
Yeah. It's good. It's good only for uh, Gurkufan or what is your bait? Shrimp?
Yes.
Nothing also, ah. I will try with the shrimp also. If it's yun, fish tayo guys. Oh shit! Two times!
What is it?
I don't know what is it. Shucks! Oh man! Dalawang beses na guys na unhook. Uy! Kaya pala oh, nagtuwid na yung ano, yung hook. Eh! Sayang. Eh. Okay guys, so ha, nakaisang oras din tayo dito sa may bagong spot na na try natin. Ang ganda sana guys, napakaganda ng lugar. Ang problema, napakababaw din. So naka-strike lang tayo ng mga apat na strike siguro. Pero mga balo, needlefish lang. Uf.
Ah, pero ayos lang guys. At least naka-experience naman tayo ng isang uh, magandang adventure dito sa Qatar. Okay? Hindi lang naman kasi yung pag-fishing natin is about catching fish, makakahuli tayo ng isda. Kasama na din yung uh, makapag-relax tayo, maka-explore naman ng bagong lugar. Ganun lang. Okay? At mag-enjoy sa buhay. Okay? So hanggang dito lang guys yung video natin para sa araw na to. So kahit hindi man tayo pinalad na makahuli, at least nag-enjoy tayo. Okay? So don't forget guys, spread love, always be happy, and enjoy fishing. Bye-bye.